Hi! Paano nga ba magkaharang or ads yung live na pupuntahan natin or pinupuntahan natin? So, for example, punta tayo sa ating YouTube. Click natin ating YouTube. Then, for example, yan, si Mick, Mick Mix. Click natin yung live niya. So, yan, walang harang. So, ang gagawin natin, punta tayo sa tatlong dot sa ibabaw, sa right side. Click natin ang tatlong dot. Tapos, mag-like tayo. Then, punta tayo sa ating profile, click. So, makikita natin, ayan, sa playlist, may nakalagay na liked videos. Click natin. Tapos, i-click natin ang live ulit. Tapos, yan na, may harang na. Ah, diba? So, ganun lang. So, magkaroon na ng harang or ads ang live na pupuntahan natin. Unlike kanina, walang harang.